Magandang araw! Alam ko na kung anong gagawin natin sa isa pang natitirang bookshelf, kaya tara, samahan niyo ako. <laughs> Adi ayun na nga, akala ata ni nanay kasi lakas niya si Darna. Abay, pilit binubuhat, ayun ay kibigat-bigat nun. Hindi kasi makapaghintay, kumakain pa kasi ko. Bale, ang gagawin nga pala natin ay lilinisin natin itong part na to dahil dito natin nilalagay yung natitira pang isang bookshelf. Bale, meron na nga pala kami rito na isang cabinet. Cabinet nga bang matatawag yan <laughs> kahit walang saraduhan? Ay nako, basta lagayan niya ng mga kung ano-ano, may mga plato, baso, naku, basta yun na yun. Ang mahalaga may lagayan. O sige na nga, kung ayaw nyo, tambakan na lang. <laughs> Ang ginawa ko nga pala ay pinag-aalis ko yung mga palanggana, yung mga Tupperware doon sa may ilalim ng lamesa, pati na rin yung iba pang gamit dito sa paligid nito dahil aalisin ko nga yung mismong lamesa at ilalagay ko doon sa may harapan namin. Kakatapos ko nga lang pala makapag-tutor ng mga oras na yan, kaya meron akong panahon para makapaglinis-linis ng kaunti rito nga sa aming bahay. Nito ngang mga nakaraang araw, medyo nakakapaglinis ako rito sa amin dahil nga madalang yung tutor ko mula nga nung nagkapasok na yung mga bata. Nagiging full schedule nga lang kapag ka weekend kasi syempre dahil wala ngang pasok nun yung mga bata. Balik na nga tayo sa ating ginagawa. Matapos ko nga na matanggal yung mga tupper doon sa may ibabaw at ilalim ng lamesa, inumpisan ko na nga na tambuin itong paglalagyan ko nga ng isa pang bookshelf ni ate para malinis-linis naman ng kaunti. Inaapura ko nga agad na malinis yan dahil mamaya alis yung kapatid ko, wala akong katuwang doon sa pagbubuhat nga ng bookshelf. Abay, kabigat kaya nun. Matapos nga ako na magtambo, kumuha naman ako ng basahan, saka ko ito pinunasan ng kaunti. Tapos nun, tinambo ko nga ulit. O diba, paulit-ulit tayo. Kumuha na nga muna ako ng kurtina, tinakluban nga muna itong cabinet ko no, kasi naman yung mga kalat naghuhumiyaw. Sa ibang araw na kita lilinisin. For the meantime, ito munang bookshelf ni ate. Nung malinis at maayos na nga yung paglalagyan, tinawag ko na nga yung kapatid ko para buhatin na nga itong napakabigat na bookshelf. Haro Diyos, may pagkabigat-bigat talaga nitong bookshelf ni ate. Naku, feeling ko nga luluwa na lahat ng luluwa. Charot. Pero wala tayong magagawa. Kailangan natin itong gawin para sa ikauunlad ng bayan. Ay, masiyado naman yon. Adi ayun na nga, nailagay na nga namin dito itong bookshelf ni ate. O diba, napakaganda. Oo, tama. Nung nandito na nga sa loob, saka ko palang nilinis. Tulad nga ng sabi ko kasi kanina, may pasok pa yung kapatid ko. Kaya inaapura ko dahil aalis na siya. Pag umalis na siya, hindi ko kayang buhatin yan. Ay, kailangan ko ng katuwang sa buhay. Huy, charot. Nung matapos ko nga ito na mapalis, ito naman ay aking pinunasan gamit yung basahan. Saka muna ako kumain para may powers ulit tayo. At nga pala yung ulam natin, pritong baboy, sausawan ay suka.
Ito nga pala yung video kanina kasi naman si nanay kakakain pa lang, gusto agad gawin agad yun. Ay teka lang kako, kumakain pa ako. O diba, napansin nyo, hindi man lang nagalaw kahit konti. Aba eh syempre pagkakain ko na mahinga ako, ay naku, paglabas ko nga, inilagay na agad ni nanay yung mga gamit. Ay kako'y nagbablog ako, ay naku namay, ba't pinaglalagay niya agad?
Pero
Pero hinayaan ko na nga, tumatanda na. Kumuha na nga ako ulit ng karton dahil gagawin ko rin dito yung tulad ng ginawa ko doon sa may damitan na sinapinan ng karton yung mga bakal para naman hindi magsuutan doon yung mga bagay na ilalagay ko.
Adi
Ayun na nga, biniya ko yung karton, saka ko nga pinagte-tape ulit yung mga gilid para naman hindi sila maghiwalay. Huy! Matapos nga nun, sinukat ko na nga itong karton para naman may direksyon mamaya habang ginugupit ko. Kasi baka mamaya maging patungo yan sa'yo. Huy! Medyo nahirapan nga ako dyan na maggupit, kaya kumuha na nga lang ako ng kutsilyo para yun ang gamitin. Naku po, masyado hirap na hirap ako. Parang mas maganda kung natulog na lang yata ako. Ay, char. Adi ayun nga, tinape ko ulit yung mga biyak para naman siguradong wala nang kawala. Ay, sana all.
Tap.
Tapos, nilagay ko na nga, o diba, pak na pak. Oras na para ilagay natin ang ating mga paninda, ang aking pangarap. Char. Yes, ito po yung paninda na aking tinutukoy. Hindi ko naman sinabi na madami, diba? Ang sabi ko lang naman, gagawin natin na lagayan ng paninda, kaya bili na po kayo. May sabon, may downy, pang-urong, panlinis ng banyo. Nako, gayuma na nga lang ang kulang. Ay, charot. Sunod ko nga na nilagyan ng karton itong pangatlong hanay. Tapos, pinagbabalik ko nga lang itong mga pinaglalagay ni nanay. O, diba? Hindi ko na nga inalis ng walang away. Tapos, nasaktuhan naman na may mga grocery dito sa bahay. At salamat nga pala doon sa may pasta na bigay ng kapatid ni Ronald. Shout out po. Uy, hindi po kasama yung mga noodles na yan ha. Yung mga sabon lang po sa ilalim. <laughs> Salamat sa panonood. Paalam!